So, what's up guys? It's me, Jan. For today's video is gagawa ko ng content about sa pag-makeover ng aking room or kwarto. So, ipa-part by part ko lang po siya. Maybe part 1 to 20 or mga ganyan. Tapos dadahan-dahanin ko lang yung pag-set up ng aking kwarto. So, bali pala gagawin ko siyang aesthetic or anime na tema, ganyan. Kasi gusto ko yung background anime. Tapos, yun lang. Tapos, i-room tour.
So tara guys, samahan niyo ako sa pag roomtour sa aking kwarto or room. Ito po yung available na kwarto, tapos ito yung kwarto ko. Tapos yan. Bumili pala ako ng ilaw, like ang tawag dyan, strip light ata. Tapos yan yung cabinet ko. Bali, papalitan natin yan lahat susunod kapag may pera na. Yan yung table ko. So guys, bumili na pala ako ng table sa TikTok. Tapos yun na yung next vlog ko. Kaya subaybayan niyo po yung pag-makeover ng kwarto ko. Tapos yun lang, sana supportahan niyo ako sa pagbablog ko. Yan. Napakadumi pa ng kwarto ko guys, or malinis naman pero wala pang masyadong design. Yan yung bili kong vinyl tile sa Shopee ata yun or TikTok. Tapos na-scam pala ako yan guys kasi kulang yung pinadala sa akin. Bale 20 yung binili ko tapos 10 lang yung pina-deliver sa akin. Tapos di ko pala na-videohan yung pagbukas ko ng parcel. Kaya walang refund. Tapos ngayon guys, samahan niyo ako sa paglilinis ng aking kwarto. Tapos yan, nagwalis-walis muna ako kasi madaming mga alikabok o mga dumi. So bale pala guys is yung plano ko talaga ay gagawa ko ng part by part sa pag-makeover ng aking kwarto. Tapos sana mag-suggest kayo ng kung ano yung ilalagay ko or mag-send kayo ng link kung anong item na bibilhin ko para sa aking kwarto. Pero yung gusto ko sana maglagay ng aircon kaso di kaya sa budget. Wala pa akong trabaho eh. Nag-aaral pa lang ako. Ita-try ko yung best ko guys para gumanda yung kwarto ko, tapos matulungan ko kayo kung ano yung bibilhin nyo, like mga design sa kwarto or pang aesthetic or yung mga theme. Tapos gagawa ko ng parang mini like yung sa mga streamer na may background sa likod, ganyan, tapos table or lamisa, tapos gaming chair or Or upuan lang guys. Tapos, yun lang. Sana abangan nyo palagi yung mga video ko. Oh. <laughs> Ang hirap talaga na mag-makeover kapag wala ka pang pera eh. Pero sana pag makaipon-ipon, yun na yun. I-ano ko sa kwarto ko, i-makeover ko. Kaya subaybayan niyo ako guys always sa part 1. Kasi gagawa ko ng playlist about sa pag-makeover ng aking kwarto. So, tignan nyo yan sa channel ko, doon sa playlist. Tapos, may nakalagay doon na makeover, ganyan, part 1. Tapos, pa 20 or something. Kaya ngayon guys, naglinis-linis muna ako sa kwarto ko kasi marami nang dumi or kalat. Kaya, yan, pwede naman ano lang, pagtiisin yung video. Sa mga subscriber ko dyan, thanks for watching and please like and comment na rin sa video ko. Tapos, sa mga di pa nakapag-subscribe, sana mag-subscribe kayo para updated kayo sa aking ganitong content na pag-make makeover. Tapos marami pa akong iba-vlog guys, like sa pag-drawing ata, tapos sa mga ano rin, day of my life. Tapos marami pa. Kaya keep on watching. Tapos sa pag-business rin, itatry ko na mag-business sa susunod. Tapos iba-vlog ko rin yon. Tapos gagawan ko ng playlist. Sorry na rin guys sa pagtatagalog ko kasi taga Masbate ako eh. Tapos di pa ako masyadong marunong magtagalog.
So, yun na yun yung part 1. Tapos, bumili na ako ng vinyl tiles para sa aking floor. Tapos, di ko alam kung gagamit lang ako ng yung parang floor mat or vinyl kasi yung vinyl, bale 20 yung binili ko sa TikTok. Tapos, kinulang ng 10. Tapos, di ko na videohan yung pagbukas ko ng parcel kaya walang refund, sayang eh. Tapos yun lang guys, yun yung part.